Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Ito nga po, umaga, maagang maaga, kumakain po kami ng almusal dahil wala pong pasok ngayon ang mga bata. Kaya sabi ko sabay-sabay po tayong kumain para naman sabi ko at bihira ko na nga kayo makasabay sa pagkain dahil nga po lagi may pasok at maaga po silang umaalis dito sa bahay. Kaya namiss ko po yung mga ganitong pagkakataon na halos ilang araw din na hindi po kami magkakasamang kumain. Kaya sabi ko kay Tikling, bumaba kayo ng maaga at para kumain tayo ng almusal ng sabay-sabay. Ayun nga po yung mga pamangkin ko, wala po silang pasok ngayon. Kaya ito, kape-kape po tayo. Kain po tayo mga mare. Maraming maraming salamat po Lord sa almusal na binigay niyo po sa amin at hindi po kayo nagsasawang bigyan po kami ng almusal araw-araw or pagkain araw-araw. Siyempre, dahil pahinga po ngayon ng mga bata at walang pasok, ang mga assignment naman po nila ay nagawa na nila. Kaya ito, kumain po kami ng sabay-sabay na masaya, may kwentuhan. Siyempre, kung anong mga nangyayari po sa school nila, kumusta yung mga pag-aaral nila. Kaya ito ngayon, kami ay kumakain. Wala nga lang po dyan si Tutay dahil ang college po ngayon ay may pasok po ng Saturday. Kaya itong mga high school at saka elementary ay wala pong pasok ngayon. Ayan, nga po si Inday. Ayan, sinasabi ko po dyan ay kumain po ng umaga at pinaka-importante pong pagkain ay almusal. Ayan nga po yung alaga namin. Ayan, naku, yung alaga ko po ay lagi po yan kapag kumakain po kami. Kuya, pag nasa bahay po ako, lagi po yan siya nakalagay dyan. Yan po ang kanyang uh, higaan. Pasensya na po talaga ulit. Wala po kami talagang lamesa. Ay, hayaan nyo. Makakabili din po tayo ng lamesa balang araw din po. Dito lang naman po sa baba ng bahay kung wala pong lamesa. Pero syempre sa itaas ko po ay kompleto naman po iyon ng gamit. Eh, hindi ko naman po alam na ibagong paggawa nga lang po itong ibaba ko. Eh nung nagpapagawa po kasi ako nito, sabi ko unahin ko po talaga muna yung bahay bago po yung mga gamit na yan. Kasi ang mga gamit ay madali lang naman pong bilhin kapag may pera na po. Pero unahin ko lang po ang bahay. Kaya sobrang nagpapasalamat po talaga ako at kahit pa paano ay meron pa akong additional income at sobrang thankful po talaga ako sa Facebook team po. Ayan na nga po si Tikling. Ayan, ayan nga po yung aming almusal lang po ngayong umaga. Ayan lang po yung aming pagkain. Kaya maraming maraming salamat at nakakain po kami ng sabay-sabay po ulit. Ayan. Sobrang nag-e-enjoy si Inday sa kanyang almusal. Ayan, si Tikling may pakiling-kiling pa na mas dahil tuwang-tuwa nga po siya at nakakain po siya ng almusal. Ayan, at nakasabay po namin siya sa pagkain ngayong umaga. Fast forward nga po pala tayo. Ito nga po, pumunta po ako ng palengke. Bumili nga po pala ako ng hipon. Ito nga po, sasabawan ko yung hipon po na aming uulamin para po sa tanghalian. Ayan.
O, namimili po talaga ako ng hipon. O, lahat naman po yan sariwa, kaya lang gusto ko lang po sa hipon ay yung medyo uh, matigas-tigas pa po. Ayan. O, diba? Medyo maiba-iba naman po ng ulam para hindi naman po tayo laging magkarne. Kaya sabi ko maghipon naman po tayo ngayong uh, araw na ito. Sabi ko para naman, sabi ko maiba-iba yung panlasa natin. At syempre sasabawan na naman po yan ni Inday ng bonggang-bonggang sabaw na naman ang mangyari niyan sa kaldero. Dahil syempre hipon yan, gustong-gusto ng mga bata yan, yung sabaw. For today's video, B I D Y O W, ang ulam po natin ay sinigang na hipon. Ayan nga po't namimili si Inday ng hipon sa palengke. Syempre piliin lang po natin yung mga medyo matitigas pa. Ayan, di ko na po masyadong i-voice over kasi namimili pa nga po si Inday ng hipon. At syempre pagkatapos nga po natin sa hipon ay bumili din po tayo ng isda. Bumili nga rin po ako ng isda para po pang prito para ka-partner po doon sa sinigang na hipon. Alam niyo naman po kapag may sabaw, mas maganda po talaga kapag may partner po na pritong isda. Kaya ito si Inday, ayan. Ang dami nga pong isda dito sa palengke. Syempre dahil araw nga po ng Sabado, marami pong tinda dahil wala nga pong pasok ang mga bata. Kaya tayo po yung magluto ng masarap-sarap. At pagdating ko nga po ng bahay, ito nga po pala yung aming gagawin. Ay kami nga po ay sisig at saka ayan, yung po yung mga sahog at yung, yung sili pong ilalagay sa aking sinigang na hipon. At syempre ayan nga po yung sili din na ginayat-gayat. At ito nga po yung tokwa para po dun sa gagawin na sisig na may lahok po na baboy. At syempre sa kabilang kalan naman po, ang inyong Inday ay mag-uumpisa na nga po magluto ng sinigang na hipon. Ayan na nga po, nilagyan ko na nga po ng asin. At syempre lagyan na nga po natin ng sibuyas at saka kamatis para po sa sinigang. O diba, umaapaw na naman po ang sabaw ni Inday. Para po dun sa aking sinigang na hipon, sabaw na sabaw na naman po si Inday. At syempre ilagay na nga po natin ang okra. Ayan, ilag-, nilagay ko na nga po yung mga gulay. Pasensya na po, yan lang po yung gulay na nilagay ko dahil hindi naman po kinakain ng mga bata dito sa bahay. Kamatis, sibuyas, at saka okra. At ito nga po sa kabilang kawali, ayan na nga po yung tokwa, piniprito na nga po. Ayan ang naman, ay lalagay ko na nga po ang aking sili. Ayan nga po, hinati-hati ko lang po ito sa gitna, ang aking siling green. At syempre, ayan na nga po, luto na nga po ang tokwa. Ayan na nga po yung hipon. At ito na nga po ang tilapia ang aking ipiprito. Ay pinaghati-hati ko nga lang po talaga ang tilapia para po magkasya po sa amin. At syempre, ayan nga po yung gulay na ilalagay ko po mamaya, yung mustasa. Ayan po nilalagay ko sa sinigang na hipon. Medyo hinaan nga lang po natin ang apoy at medyo malakas-lakas pa yung pagkakasindi ko. At ito nga po, ayan na, lumulutang po talaga ang aking mga sahog sa aking sinigang na hipon. At syempre, takpan lang po muna natin mga mare para hayaan po natin kumulo.
At para hindi po masayang yung init ng kaldero. Ayan nga po yung aking tokwa. At ayan na At ayan na nga po mga mare, nilagay ko na nga po pala ang hipon dahil kumukulo na nga po pala yan. Hindi ko na nga po na-vlog dahil nga po ako lang po humahawak ng cellphone ko. At syempre sa kabilang kawali po ay ginisa na nga po ang sibuyas na ginatgat ng maliliit. Ayan nga po yung baboy po, pinirito na rin po iyan. Ayan nga po yung tokwa. At syempre yung margarine po. Iyan. So yan po yung ginamit natin panggisa instead of tikat. Ayan na nga po, nilagay na nga po ang tokwa. At syempre, ayan na nga po sa kabilang kalan. Ay, ito nga po ay luto na nga po ang aking hipon. Kaya nilagay ko na nga po ang gulay. Ayan na nga po, hinalo-halo ko nga, nga lang po iyan. Ayan, si Yorme nga po pala nagluluto niya. Tapos si Inday ay nakikisawsaw. Ayan, nilagay nga po ng oyster sauce nga po pala. Nilagyan din po iyon. Ayan, naluto na nga po ang aking hipon. Ay tikman po natin kung tama lang po yung asim at, at saka alat. At ito na nga po ang ating, ayan, sisig. At syempre sa kabilang kalan na naman po, tayo po ay mag-init ng kawali para po dun sa ating pritong gagawin na isda para partner po dun sa sinigang na hipon. Ako po talaga hindi makamove on dito sa sisig na to. Ayan na nga po, nilagyan pa nga po ng mantika ay ng pamintang durog. Pasensya naman po. Ito na nga po, maglagay na nga po tayo ng mantika sa kawali para po sa ating gagawing pritong tilapia para partner po ulit. Sana all my partner. Ayan. Yun. O, diba? Talaga hinalo-halo pa talaga lagi ni Yorme ang sisig niya. O, diba? Parang masarap po talaga yan. Kaya lang medyo hindi ko po kaya ang anghang. Yung anghang ng sisig hindi ko po talaga kaya. Ayan nga po yung sili nilagay na nga po. Ayan po ang nagpapaanghang at nagpapasarap po sa sisig. Ito na nga po ang aking tilapia. At syempre hinalo-halo na nga po yung sili para doon sa tokwa tsaka na may, na may baboy. Tokwa at baboy nga po pala yan sa gagawin pong sisig. Ayan nga po, hinalo-halo na nga po yan ni Yorme. At syempre sa kabilang kalan na nga po at parang mainit na po ang ating mantika sa kawali, maglagay na po tayo ng isda para sa prito. Ayan, pritong tilapia. Basta pritong tilapia, ang gagawa po dyan ay si Inday. Eh, talagang magaling si Inday magprito ng tilapia. Talagang talent ko po talaga magprito. Gustong gusto ko po talaga pag nagpiprito. Ayan na nga po sa kabilang kawali. Talagang mabango po kasi yung amoy, yung aroma po ng sisig na ginagawa ni Yorme. Kaya naagaw po yung attention ko. Kaya kahit nagpiprito po ako, ay yung camera po ng cellphone ay talaga nandun po siya nakapokus kasi nga nababanguhan nga po talaga ako doon sa mga nilagay niya po doon sa sisig. O ayan na nga po ang aking pritong tilapia. Lagyan pa po natin ng isa, o diba? Ayan, o talaga basta prito si Inday talagang the best dyan sa pagluluto. Basta mga prito-prito lang po, si Inday lang po ang tawagin nyo. Magaling po magprito ito si Inday. Pero lang po sa mga ibang lulutuin. At ito nga po sa kabilang kalan, ayan, Nandiyan na naman po ako, nakatingin na naman po ang inyong inday sa sisig na ginagawa talaga ni Yorme. At ito na nga po, luto na nga po ang aking sinigang na hipon. Kain po tayo mga mare. At ito na naman po si Tikling, umiinom nga po ng buko. Ayan ang aking tilapia. Ayan, medyo ano pa siya, hilaw-hilaw pang aking tilapia. Ayan nga po yung tinulang manok pa po ng isang araw namin. Hindi nga po naubos. Ayan na nga po ang aking first batch ng pagpiprito ng tilapia. Tinakpan ko nga lang po muna ang tinulang manok nung isang araw pa nga po iyan. Ayan ang second batch. Ito naman po ang sisig. Luto na po. Kain na po tayo mga mare. At sabi nga ni Tikling ay uminom daw po ng buko dahil healthy living daw po siya ngayon. Kaya ayan, umiinom po ng buko, kumikending pat. Ayan na nga po, kain na po tayo mga mare. Ayan na nga po si Luisito namin. Ayan, naglalaro po siya ng cellphone. Pero syempre kapag kakain na, inaalis po yan ang kanyang tablet po sa lamesa. Kaya wala nga pong pasok, kaya pinapayagan po siya mag-tablet muna. Pero pag may pasok, ay hindi po yan pinapayagan ng nanay niya. Ayan, may pakending-kending pa nga po ito si Tikling. Ayan, o kakain na yan. Pasensya na po talaga ang aming lamesa. Ayan, pangarap ko po talaga makabili ng lamesa. Sana ibigay naman po ninyo sa akin ang aking pangarap na makabili po ako ng lamesa para po sa aking pamilya. Dahil walang wala po talagang budget si Inday sa pagbili po ng lamesa dahil napunta nga po lahat sa bahay. Dahil inuna ko nga po talaga yung bahay sa pagpapagawa bago po yung mga gamit. Kaya pasensya na po. Kaya ito na po mga mare, kain na po tayo. Ito na nga po si Tikling, nagsasandok na po. Maraming maraming salamat po Lord sa biyaya. Fast forward po tayo kinabukasan nga po, araw ng linggo. Ito nga po pumunta si Inday sa palengke. Ayan nga po, syempre bago po tayo mamili, tayo po muna ay kumain ng almusal. Ayan nga po, marami pong kumakain sa aming kinakainan ng karinderya. Ay marami po talagang kumakain dito kila ate. Ay talagang marami po silang ulam. At ito nga po, bibili na po tayo ng ulam. Manok nga lang po ang aking bibilhin. For today's video, mag-iihaw po tayo. B I D Y O W. Ito nga po pala ang aking minarinate na nga po na manok. Ayan. Siyempre may kalamansi, may toyo, may bawang. Ayan. Po siya may coke, may mismong uh, ketchup. O ayan na nga po, tinahalo-halo ko na nga po. Maraming maraming salamat po, Lord.